Guys, welcome to my vlog. Ay Alex. Sama ko mga kumpare kong mga malulupit.
Basta may mga may alat.
Oh. Ito si Pare Jonathan, ang malupit, ang malaking palaw, malawak na palisdaan.
Ang maganda ko
Oh.
Ama na iso.
Santong.
Oh.
Dapat ikimo ko may tiro ay.
Santong tayo. Ano? Tunaw. Hindi kaya to. Kaya. Picnic kaya dapat mas maaga. Kasi matak mabagal lang talaga.
Kilo ba natin para kami may
Tara. Guys, ito ang pinakamalupit mga kumpare ha, may-ari ng palaisdaan ito. Siya may-ari nito. Pero ito pinakamalupit si Pare Mulong. Lawak ng ano niya oh. Resort niya. Oh, ang daming ko. ten million ginastos daw niya nito Pare Prap. Ah guys. Makikita mo dyan oh. Ah. Ang lupit dyan.
Pare.
Ah, biro mo oh.
Yung yung kayo kaya
Tapos, biro mo. Ito pinakamalupit si Pare Mulong. Naligo lang dyan sa ilog oh. Dumayb lang.
Yan ang
Pag-ahon niya, may dala ng talaba oh.
yan ang paniniwala.
Nakayari la. <laughs> Nakayari la.
Yan ang paniniwala nila. Fish pan, no?
Umahon, ay pumunta ng ilog, umahon, ano mo, may talaba sa kasuka.
Oh. May dala ng talaba. <laughs> Alupit, alupit. Guys, katuwa na yun guys ah. Ito, ito, yung may-ari talaga dito, ito. Pare Mulong. Yung sa palisdaan man ito si Pare Jonathan.
Yan yung
The best. Kaso lang, wala eh, kinuha niya, yung maliliit eh.
yung one
Yung malalaki, pinakawalan eh, buntis daw eh.
negosyante.
<laughs> Negosyante talaga. Ayaw magpalugi.
Iba, iba talaga pag negosyante, ano?
Iba talaga tawag negosyante, di ba?
Kaya kaya, tumagay ka na pre?
Hmm. Hindi ah.
Iba talaga pag negosyante. Ganun naman talaga pag negosyante, ano?
Ano?
Oo, oo. Hindi mo basta-basta.
Oo ah. Siyempre, hindi.
Siyempre, gusto nila kita muna bago kapinig. <laughs> Mga negosyo.
Pag negosyo, negosyo.
Business is business, ika nga.
Business, oh.
Ano talaga yun?
Kumita, hindi happiness.
Business, oh.
Ah, tulad dito, kumita, di happiness.
Kita, happiness.
Pero yung natira, yung maliliit.
Oh. Hmm.
<laughs> Yun ang matinik.
<laughs> Yung matinik. Ah, yung matinik pre, oh. Pero believe natin, puro ano ah. Ano Primitive.
Oo.
<laughs> Yung mga tinama puro ano.
Tawag dyan.
<laughs> Dating glass. Oh. <laughs> Siyempre, incomplete. <laughs>
Yung tao yan, hindi lang
Puro naka-D I Y kami, guys. Pero nung nakaraan, kumpleto kami, kaso lang ang wala yung yung lamisaan. Ngayon nandyan lamisaan, wala na.
Walang baso.
<laughs>
Walang baso. Walang kutsara.
Ang kutsara. Mm. Oh. <clears throat>
Balik ko may nakakansyong tila dyan. Wala may
Nakal nakalimutan ko eh.
video kaya ah.
Inaalala ko pa sa kanya kanina.
Wow.
Ay, yung ba nakacharge? Oo, oh, nakacharge.
Gangga, taita.
Ang, in ang inuna ko kasi yung kuliglig na lumabas na kasi andun sa likod. Yung truck, kaya nakalimutan ko dinala. Pinasok ko na agad. Sabi ko na,
Ba't walang mic mo, mic mo, no?
oh, wala yung isang kape battery ito bala, sarap ko ma.
Aga?
Hindi, kahit wala nang ano din. Ano lang di obra.
Sound, sound, sound.
Talaba. Ano tawag mo, pre? Puta. Pero mo sa ilog nagkaroon ng talaba. <laughs> Kabilis. May ayos yan.
Dadaan, dadaan, dadaan.
Ganon.
Oo.
Ano ba? Ganon tayo. Pag ganon. Wala naman yan dyan kasi hindi naman pabalikan sila.
Hindi, hindi.
Hindi, yun doon nga, yun doon. Dumaan na kami doon. Pero ba? Ino-open na doon pa doon, pare.
Yung daanan natin pag pag
Oh, balik na sa dati. Tara. Ah.
Ito, driver!
<laughs> Eh, yung driver ng
Kung Formula A.
Ito yung driver namin.
sport car na, oh, yeah, oh. Ay, mahirap na yung sport car niyan la.
Sticker, ah. Ah.
Hmm.
Tapos ka? Tapos, ano-ano na. Monster truck. Yung ano,
Yung dala na
kayo amin na.
Wala mo, di dyan highway.
<laughs>
<laughs> Magpahuli tayo ng, magpahuli tayo ng L T O.
Oh.
Yan ah.
<laughs> Ano kay ticket ng L T O, no? <laughs>
Patay na Pagdala ka ng ganon, ng lagi daw ng ay. Adventure ah.
Hmm. Ito yung picture na kulang-kulang ninyo.
Adventure na
<laughs> ang ang aga-aga natin sinit up.
kulang sa kan ah.
Gabi pa sinit up. Kagabi pa talaga.
Ah.
Siya pa nagsabi.
Plano na pala kagabi ah.
Hmm, planong plano na.
Plano na ah.
Plansyado na.
Kaso pala, lasing na pala nagplano.
Plansyado na ah.
<laughs> Ah, yung may yung may hawak sa plano lang pala, lasing pala may hawak sa plano.
Oh, plano na ah. Okay.
<laughs>
May pa yung kan ah.
At least meron na.
Plano ay ah. Ilan na.
Kaso lang, yung tulda nga binabalak nga namin, wala na.
Di ba ito may di ba hanggang sa ano, marami nang naitatanim.
Hmm. Ha?
Hmm.
Sa spot kanya?
Ah.
Hindi mo tayo yung mais doon. Ay, kung medyo malaman niyo, harvest natin yun mamaya.
Wah, ay. Ah.
<laughs> Kaso wala na, wala pa eh, bubot pa eh, paglabas pa lang ng bulbul eh.
Wala. Bago pa nga.
Oo.
Dapat may bunga na na para may ano na, ano. May may sitaw, talong.
<laughs> May sitaw, talong, kompleto, may kapalit.
Ah. Ah.
Oh. <laughs>
Yung, yung pwede nang pitasin na, pre.
Ah, ah, yung may
Ah! Kaso, puro ano yan, puro nga alanganin na.
Yung pre, yung kwan.
Yung,
Pre, yung ka, yung, ano.
lahat ng makita mong pananim doon, dapat may oh, ay sa kanya.
ah, yeah. Oh, sa, sa kanya yon. Oh, sa kanya yon. Ta, kaso lang puro alangan, yung, yung sitaw naman, kagagapang lang. Wala ah.
Ay, yung kwan, talbos.
Oh.
Pwede. <laughs>
Yung tawag ko ha.
<laughs> Ay, tama, kung matira ito pasahog.
Ah, yung talbos, panggulay. Ah.
<laughs> Oo.
Ah, wala wala yun ah.
Mm. Bingwit pre, hinulog mo kasi, ikaw talaga. Sabi ko, wag mo na lang.
Ah, nilagay ko lang dyan, pre, ta, para malamig, para hindi mainit.
Sabi ko, wag mo na, wag mo na lang ipan para.
May
Oo.
gulay. Tamang-tama ano, may kwan tayo. May nakita kong labong doon.
<laughs> Sigurado mo na eh. Pre, sakto na, wala yung sino tayo.
Labong.
Ah,
Hmm.
Sakto na po.
bungkitin natin mamaya.
Ah, sakto yun, sakto.
<laughs>
Diyan, diyan tayo lang ang talan ako, nani. Naman kita yung amoy labo.
Dati, dati, dati lang kami madami ng mga.
Gulay-gulay.
Kasi hindi pwede yung mais pa mo, pre, bubot pa. Lalabas pa.
Pala ng ano eh. Pero yung, yung talbos ng sitaw, masarap ito.
Bibigyan ko.
Kung gusto mo pare, yung pan, yung mais ni paring Duro.
Wala na yun, matigas na yun.
Di, marami pa yung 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 nahuling tinanim pre, meron pa. Ta niluto namin kila Lance yung kwan, yung mais na kinuha ko doon, tatlo.
Gusto mo din kunin natin yung ano, pare mo doon, yung pangbaguhan.
Oh. Ah. Oo, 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 oo.
<laughs>
Parada ko doon ah, sa gitna.
Ah, may talong, may sitaw, basa.
Wala pati yung
Wala.
Ay, pero palat.
Ha?
At di man lang makakalabutan, yan.
yung saan?
Doon yung dadaanan natin.
Saan?
Yung palusong ay wala ah, di ma makakobra yan ah.
Saan? Saan?
Yung dinaanan natin kila ang ating gulay.
Kada. Hindi mabasa.
Hindi nga sa hindi nga basa yung tingnan mo yung
Wala pati na.
sabagay may puno ko dyan. Yung sa'yo yung malaki.
Doon, wala.
Anong ginagawa ng sport car mo ay?
Hmm. Nakasalalay yung gulay doon.
Ay! <laughs> Oo, ay ta.
Oo. Oo ah.
<laughs> Oh.
Ukit nyo.
Oo. Basta may gulay, malakas.
May balat.
Lapis natin pre oh. Kita nga natin sa video tong mga ano mo pre. Yung yung mga palaisdaan mo dito pre oh.
Makita mo. Palit na.
So guys, puta lawak ng ano niya guys oh.
Parijong.
Oh. Kita niyan. Sabi niyang kwan, palaisdaan ang luwag. Oh. <laughs> Oo. Tata, huwag na tayo tayo. <laughs> Pre, kumaway ka naman dyan. Mag-hi ka naman.
Hindi masama magkawa eh.
Ito yung mga tao natin nung nang
<laughs> Ah.
Ito yung tao natin.
<laughs> Ang bait.
Kita?
Ang bait. <laughs>
Yan yung mga tauhan natin.
Oh.
Kaya din ako.
Kaya mo nagkisaya. <laughs>
Oo, ikaw.
Ang bait.
Nagarawan ng nung manalabaw.
Bye.
Ito na eh.
Mayaman.
Dami, dami na pong ang problema yun pagbalik natin baka tinakpan lang.
Ang dami.
<laughs> Kasi naka, nakaplano na yun aga mo.
Ang hirap. Ang mahirap ang pagkuha.
Oh.
Kasi
Ito na lang naman yun.
baka may dumaan.
Wala ata. Labungan eh. Parang Jonathan yan eh.
Labuan.
Kay parang Jonathan yata yun.
Wala akong pakialam dito ah.
Buti man tilang dala na si Kion. Buti man tilang dala na si Kion. Bahay nila Bruce Pay. Mas maganda pa doon. Oh, malayo na kila Uncle Joe ah, doon na yung dadaanan natin. Sa Labong.
Layo no.
Uli labo.
Ito na.
Labang.
Na, na, na.
Labang la, labang.
<laughs> Labang na tayo doon.
Ano saratan tayo tayo puli na ni Balay? Masarap tayo na.
Hindi, may nakita ko ng labong doon. Kawayan. Ikutin natin yun, di mayroon pa. Wala naman yung magagalit niya.
Hmm. Galing mo.
Ba't hindi niyo kunin? Ba't hindi niya kunin ah? Hindi yung kukuha ah.
Oh, ito.
Mm-hmm. Pre, mamuno tayo, pre.
Ay, katatapos lang.
Ang gagawin natin to eh. Talaga. Sarap tilapia, no?
Sariwa ah. Yung <laughs> Wait. Quality.
Quality talaga yan.
Ang lubay mo, di man ero tayo.
Yan.
Tipispan ko.
Adan.
Uh,
Yan ang tumbok agawan.
Agaw. Marami quality. Paitan.
Tama, ligo muna tayo.
Hindi ko kama.
Ha?
Bibidyohan kita.
Mamaya.
Hmm.
Ano, favorite mo?
Sarap niya ala.
Oo, sarap tuloy.
Ha? Ang hinihintay ko yung ulan.
Hmm. <laughs> Nawala ko.
<laughs> Wala.
<laughs> Mag magaling.
Nandun na oh. Siguro doon sa bandang La Union.
Doon sa tapat ng pan ko, pre. Doon sa tapat ng...
Ispan mo?
Hindi. Oh, sa pispan ko, saka doon sa kan, tinaniman ko ng palay, pre.
Hmm. Hmm. Ayun. Ganda sana yun, no?
Hmm. Pulates, tilang pulates, no, siya tilang.
Tatawa tara.
Ang gadugo ko.
Tawa tara kasi manilig ka tira. Ito muna.
Hmm. <laughs>
Ano pala yung mabantay sa palinda mo?
Oo.
Ah, wala na siyang magbabantay ng palinda niya.
Wala, wala manghuhuli.
Wala ah.
Oo.
Pati yung bako sa akin ko yung pre.
Ha?
Yung pati yung bako sa akin rin, pre.
Ah, talagang pati pare pala, ikaw may-ari niyan, pre.
Pinagtawag ko.
Oo. Hindi.
Bun talaga, lupit ka na talaga.
Libre pa yung libre pa yung bayad ko pa nila.
Mm.
Uh, libre pang bigas.
Mm. Ah, malupit ka nga.
Yeah, pre, oh.
Tinalo, tinalo mo pare Mulong.
Oo. Ganyan ako kalupit sa mga baka ko.
Mm. <laughs>
Kabala pa pa sa puto di raraman na ubaw.
Wala na mapasamputan, pre.
Ito lakas.
Sila sila labas sila.
Oo.
Nasasayaw mo sila niya. Pare yung
Arinig talaga. <laughs>
relax.
Relax mo lang yan. Importante, may mahalaga.
Bukas, utusan mo na naman sila.
Oo.
Ah.
<laughs> Hmm. Oh.